Para makapagpahinga na yung amo mo. Oh. Oh. Matindi yung tato ni Mamay, oh. Oh. Ano ba yung tato mo, May?
Ito.
Oh.
Ano?
King, oh, kape. King, kape.
Hindi ano.
King.
Wala nang ulo yan.
King, kape. Oh. Okay, tulog na. Inahat. Ah. <laughs> Tulog na. Ay, nakapantok na antok eh. Tulog na, tulog.
Ito na dyan doon sa upuan.
Tulog na, King. Good morning, mga kabayan. Nandito tayo ngayon, nagkakape kasama si King at saka kanyang amo. Ayan, oh. Yung amo niya nagkakape. Ayan. May tatuan pa. Ayan. Ito ang aming siga dito sa court. <laughs> Kasama namin si King. Si King na cute. Ayan, oh. King! Mama Bebe? Yan, dyan. Sige, tulog ka na dyan. <laughs> Para makapagpahinga na yung amo mo. Oh. Oh. Matindi yung tato ni Mamay, oh. Oh. Ano ba yung tato mo, May?
Ito.
Oh.
Anong lugar yan?
Naalala ko yung matanda sa Baguio, ah. Yung nagtatato, ah. Parang ganyan din katanda, nagpatato, oh. Siga. Ayan, maganda yan. Good morning, mga kabayan. Tayo ay nagkakape. Katatapos lang namin magwalis. Good morning, good morning, good morning. Good morning, mga kabayan. Nakita nyo yung panahon ngayon, parang nagbabalak na naman bumuhos ng ulan. Good morning. Shout out, shout, shout out sa inyo lahat dyan, mga kabayan. Mm, sarap na sarap si Mamay sa mainit na kape at malamig na tubig.
Ay, mainit.
Tapos magkape, uminom ng malamig na tubig. Yan. Shout out.
May wawalisin na lang kami doon banda sa may aming palaruan. Ayan, oh. Yun. Yung mga bunga na yan, oh. Ang dami, oh. Mga bunga ng ano yan. Anong pangalan yan?
Talisay.
Oh, talisay. Ayan, oh. Ang dami ng bunga ng talisay. Yan, oh. Yung madidilaw, yan, yan. Kalat. Yan. Yan na lang wawalisin namin. Mamaya-maya. Nabusog pa si Mamay. Yan. Busog si Mamay sa kape at saka sa tubig. <laughs> Good morning, good morning, good morning mga kabayan. <laughs> Shout out, shout out.